Namin, promote ako, pasado ako, kahit di naman ako nag-aral ng maayos. Di nga ako gumagawa ng assignment. Lagi nga akong absent. Di rin ako gumagawa ng mga subject. Wow, pasado pa talaga ako.
So, nag-viral itong video ko na to sa aking TikTok account. Ito yung bata, proud na proud siyang pinost sa kanyang social media account na siya daw ay pumasa, siya daw ay nag-level up sa next grade sa school nila kahit na lagi daw siyang absent, laging bagsak sa exams and quizzes at hindi gumagawa ng mga assignments. And may nabanggit ako doon sa video na yun na baka naman tinatamad yung teacher na magbagsak, mag-remedial class dito sa estudyante na to, which is marami yung na-trigger na teachers at nag-comment nga dito sa vlog ko na to. Kaya naman sobrang sabog yung notification ko sa aking account ngayon. Pero alam nyo ba, nagulat ako sa mga comments, sa mga concerns ng mga teachers na nag-react nga dito sa video ko na to. Dahil according to them, may memo daw na nilabas ang DepEd na bawal daw magbagsak ng estudyante ngayon. So wala silang choice but to comply. Kahit daw masakit sa loob nila na ipasa yung estudyante, nakatali daw sila sa sistema or sumusunod lang sila sa memo ng DepEd nga daw. At ito ang ilan sa mga comments ng mga teachers tungkol dito sa previous video ko. So ang sabi, kasalanan yan ng No Child Left Behind policy ng DepEd. Ayan, true. Kahit nga walang ginagawa, nakakapasa, tanggalin yung motto nila, No Child Left Behind. Pag ito tinanggal, baka magpursige na mga batang papetiks-petiks. Ayun. And sabi pa, hindi po kasalanan ng teacher yan. Nakialam ang ibang politiko na dapat no student should be left behind. Tapos meron pang politiko na kakasuhan daw ang teacher na magbibigay ng assignment. Grabe naman yun. And sabi pa neto ni Arnie, nakatali kamay ng teacher sa sistema. The reality is ayaw ng higher authority na magbagsak. Pagkasabihan ka at napakaraming ipapagawa. Aabot pa sa division, which is ayaw ng mga school heads. And sabi pa, sabihin niyo sa DepEd na kapag nambagsak, ang daming dokumentos na hinihingi. Ang ending teacher factor lagi. Kung sana parehas ng dati kapag bagsak, bagsak. Wala nang kung ano-ano pang hinihingi. And may teacher dito na nag-comment, sabi niya, may mga bagsak sa akin, sa klase daw niya, and wala namang hinihingi. Ayan, buti pa school nyo, dito kasi sa amin kung ano-ano pang home visitation, patawag sa parents at kung ano-ano pang pictures at documents na dapat ipasa or ipasa. And sabi nung teacher na nang bagsak, sabi niya, saka ko na ibibigay ang screenshot on how I reach out kapag hinihingi. So far, wala pa naman. Ayun. So, iba-iba yung cases ng mga nagko-comment dito nga sa previous video ko na nag-viral.
Pero mas madami yung ayaw mangbagsak dahil sobra daw yung mga documents na hinihingi sa kanila ng mga principal, ng division, para lang ma-justify na nambagsak sila. Pero meron din yung mangilan-ngilan nagsasabi na okay lang daw magbagsak, wala naman daw policy kung bagsak talaga daw ang estudyante at hindi ready na mag-level up, pwede naman daw ibagsak, wala naman daw problema doon. So ayun na nga, madami pa yung mga reasons ng mga teachers tungkol dito sa issue na to. Pero majority is wala silang choice, nakatali sila sa sistema, papagalitan daw sila kapag sila ay nambagsak ng estudyante. Marami yung ipapagawa, marami yung documentations, mga ganyan. So majority sa kanila ay nagpapasa na lang ng estudyante para matapos na yung stress. And meron ding nagko-comment na nakaka-receive daw sila ng threat na babawasan ang kanilang budget sa school kapag sila daw ay nambagsak ng estudyante dahil reputation daw ng school ang maaapektuhan kapag may mga estudyante na bumagsak at hindi nag-level up. Grabe no, sobrang BS ng sistema sa education ngayon. Kaya naman 2 years na tayong bagsak sa mga assessment. 2 years na tayong kasama sa bottom 10 out of 81 countries sa mga assessments nila when it comes sa math, sa reading comprehension, at kung saan-saan pa man yan. Diba? Kung iisipin nyo kung kayo ay estudyanteng sa panahon ngayon, mag-enroll lang kayo sa school and wag kayo masyadong mag-effort or wag kayo mag-effort at all tulad ng bata na na-feature ko sa previous video ko. Umabsent kayo kung kailan nyo gustuhin, huwag mag-review kung may exams or quizzes, huwag gumawa ng assignments dahil in the end, papasa pa rin naman kayo dahil daw dito sa memo na nilabas ng DepEd, di ba? So parang ganun yung pwedeng mangyari kung ganito kalambot ang education system dito sa Pilipinas. Paano pa yung mga future doctors natin, future nurses, future teachers, future professionals, sabihin natin 10, 20, 30 years from now, kung ganito kalambot ang education system dito sa Pilipinas, di ba? Call me old-fashioned, call me baby boomer, pero ibang-iba talaga yung education system before. Hindi pa uso ang depression, hindi pa uso ang mental health, wala pang internet, wala pang Google, wala pang ChatGPT. So mano-mano talaga ang pag-aaral ng mga estudyante before. Talagang pupunta ka sa library kung meron kang assignment, kung meron kang project na gagawin. Wala pang advanced technology to help yung mga estudyante before. So sana ay maayos ng government yung nangyayari ngayon. Sana ay magawa nila ng paraan yung mga comments or mga hinaing ng mga teachers na wala daw sariling desisyon when it comes sa pagpapasa or pagbabagsak ng mga hindi deserving na estudyante. So, ayun lang naman, opinion ko lang naman itong sinasabi ko based doon sa mga comments ng mga teachers sa nag-viral kong video. And I do apologize kung kayo ay na-trigger sa word na ginamit ko when it comes sa remedial classes na baka tinatamad lang yung mga ibang teachers na magpa-remedial. So instead of doing all the paperworks or additional task nga, pinipili na lang nila na ipasa yung estudyante at magbakasyon na lang para iwas stress. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa issue na to? Sang-ayon ba kayo sa memo na nilabas ng DepEd na bawal magbagsak ng estudyante sa panahon ngayon? Comment down below. At kung nagustuhan nyo itong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.